Narinig mo na ba ang kwento ng kinulam na anak ng aswang na nagbabalik para maghiganti? Isang lihim na matagal nang tinatago ng baryo, na unti-unting gumigising sa dilim ng gabi. Ano ang tunay na sakit na dala niya? At hanggang saan ang kanyang paghihiganti? Manood hanggang dulo. At ihanda ang iyong sarili sa isang kwento na hinding-hindi mo malilimutan. Madilim ang langit. Walang buwan. Tanging alingawngaw ng mga kuliglig ang maririnig sa paligid. Sa gitna ng masukal na kagubatan sa probinsya ng Quezon, may isang lumang kubo na halos matabunan na ng mga ligaw na damo. Doon nakatira si Aling Pilar, isang matandang kilala sa baryo bilang manggagamot. Ngunit may masamang bulong ang mga tao. Sinasabing isa siyang dating aswang. May anak si Aling Pilar, si Lucia. Tahimik. Maputla. Laging nakatingin sa lupa. At tila may laging binubulong sa sarili. Isang araw, na-diagnose si Lucia ng malubhang sakit. Ang mga doktor sa bayan ay hindi maipaliwanag ang dahilan. Unti-unting nangayayat si Lucia. Nagsusuka ng itim na likido. At tuwing hating gabi, sumisigaw siya ng parang demonyo. "May nagkulam sa anak ko," bulong ni Aling Pilar. Hindi siya umiiyak. Sa halip, namumula ang mga mata niya sa galit. Naglakad siya papunta sa sapa. Bitbit ang itim na manok at isang bote ng pulang langis. Sa gitna ng gabi, sa ilalim ng mga punong matanda pa raw sa tao, nagsimula siyang magdasal sa wikang hindi maintindihan. Lumamig ang hangin. Umiikot ang mga anino sa paligid. May narinig siyang tawa. Mababa. Mabigat. Parang hindi galing sa tao. Sa loob ng 3 araw, walang lumabas sa kubo ni Aling Pilar. Tahimik. Parang abandonado. Hanggang isang gabi, nagtaka ang mga kapitbahay. May amoy na umaalingasaw mula sa kubo. Amoy nabubulok na karne. Amoy dugo. Pumasok si Mang Elias, isang matandang lalaki na may tapang at kabisado ang mga kwento ng kababalaghan. Sa loob, walang ilaw. Tanging liwanag mula sa kidlat ang nagsisilbing gabay. Sa sahig, nakita niya ang katawan ni Lucia. Nakahandusay. Pero nakangiti. Sa tabi niya, isang bilog na guhit sa sahig. May mga simbolo at kandilang itim na hindi pa naupos. Biglang nagdilim ang paligid. Narinig ni Mang Elias ang tinig ng bata. Ngunit hindi ito tunog ng tao. "Nasaan ang kumuha sa akin?" Mahina. Gumalaw ang labi ni Lucia. Pero patay na siya. Nang lumingon si Mang Elias, may nakita siyang aninong hugis bata. May matang mapula. May ngiting pilit. At dugo sa mga kuko. Lumingon ito sa kanya.
"Isa siya sa mga nanakit sa akin," sabi ng tinig. "At babalikan ko silang lahat." Napaatras si Mang Elias. Nanlalamig ang kanyang likod. Hindi siya makagalaw. Parang may humawak sa kanyang mga paa. Muli niyang tiningnan ang katawan ni Lucia. Ngunit wala na ito. Walang bakas ng dugo. Walang kandila. Walang anino. Biglang bumukas ang mga bintana ng kubo. Pumasok ang malakas na hangin. Kasabay ng mga tinig na umiiyak. Sumisigaw. Humihingi ng tulong. Sa salamin ng lumang aparador, nakita niya ang sarili niya. Ngunit hindi siya nag-iisa. May batang nakasabit sa kanyang likuran. Nakayakap. May ngiting parang walang pakiramdam. "Ikaw ang susunod," bulong nito. Diretso sa kanyang tenga. Napaatras si Mang Elias. Tumakbo palabas ng kubo. Ngunit parang hindi siya makaalis. Umiikot ang paligid. Lumulubog ang lupa sa bawat hakbang niya. Mula sa kawalan, lumabas si Aling Pilar. Hawak-hawak ang ulo ng manok. Duguan ang kanyang mga kamay. "Hindi ko siya naprotektahan," aniya, habang nakatingin sa kawalan. "Kaya ngayon, siya ang maghihiganti." Sumigaw si Mang Elias. Ngunit walang boses na lumabas sa kanyang bibig. Parang kinuha ang kanyang dila. Parang pinutol ang kanyang hininga. Sa huling sandali, bumuka ang lupa sa ilalim niya. Lumabas ang mga kamay ng bata. Sunod-sunod. Parang libo-libo. Hinila siya pababa. At sa katahimikan ng gabi, isang tinig ang narinig sa buong baryo. Tinig ng isang batang umiiyak, na unti-unting naging tawa. Malalim. Matagal. Nakakabingi. Simula noon, isa-isang nawala ang mga taong nanira kay Lucia. Lahat ay natagpuan na parang pinagsisihan ang isang lihim na kasalanan. Lahat ay may parehong marka sa leeg. Tatlong mahabang kuko. At isang salita na nakaukit sa balat nila. "Binalikan kita." Nagimbal ang buong baryo. Walang makapagsalita. Walang gustong lumabas ng bahay tuwing gabi. Ang mga matatanda ay nagsindi ng mga kandila sa bawat pintuan. Ang mga bata ay hindi na pinapalabas pagdilim. Ang simbahan, puno ng taong nagdarasal. Ngunit kahit dasal, hindi kayang pigilan ang dumarating. Isang gabi, habang umuulan ng malakas, may narinig na katok sa bahay ni Kapitan Ramon. Tatlong mahihinang katok. Sunod-sunod. Binuksan niya ang bintana. Wala naman siyang nakita. Ngunit may iniwang papel sa harap ng kanyang pinto. Basang-basa. Amoy dugo. Binasa niya. Isang pangungusap lang.
Alam ko ang ginawa mo kay Lucia." Namutla si Kapitan. Napaupo siya sa silya. Ang kanyang kamay nanginginig. Dahil siya ang nag-utos noon na paalisin si Aling Pilar sa baryo nang madinig ang chismis tungkol sa pagiging aswang. Siya ang dahilan kung bakit hindi natanggap si Lucia sa paaralan. At siya ang tumawa habang sinisigawan ito sa kalsada. Ngunit ngayon, hindi na siya makatulog. Sa bawat sulok ng bahay, may mata, may presensya, may malamig na hiningang sumusunod sa kanya. Isang madaling araw, nagtungo siya sa simbahan. Bitbit ang lumang rosaryo ng kanyang ina. Lumuhod siya. Nagdasal. Naiiyak. Ngunit sa altar, imbes na krusipiho, isang lumang litrato ni Lucia ang naroon. Nakatingin sa kanya. Nakakunot ang noo. At sa likod ng kanyang larawan, may nakasulat muli: "Patawad ay hindi ko kailangan. Katarungan ang aking dala." Napatayo si Kapitan Ramon. Nabitiwan niya ang rosaryo. Bumagsak ito sa sahig na tila tumunog ng masyadong malakas para sa isang maliit na bagay. Napaatras siya. Ang malamig na simoy ng hangin ay biglang pumasok sa loob ng simbahan. Kasunod ang amoy ng sinunog na buhok at bulok na laman. Nagdidilim ang paligid. Unti-unting nawawala ang mga ilaw ng kandila. Isa-isa. Parang hinihipa ng isang nilalang na hindi nakikita. Sa altar, gumalaw ang litrato ni Lucia. Dahan-dahang bumagsak. Ngunit bago ito lumapat sa sahig, may kamay na sumalo rito. Isang batang babae. Nakasuot ng puting damit. Ngunit basa at may bakas ng putik at dugo. Nakayuko siya. Mahaba ang buhok. Tumatakip sa kanyang mukha. Ngunit kitang-kita ni Kapitan Ramon ang mga paa ng bata. May sugat. May mga pako. "Bakit mo kami sinaktan?" Tanong ng bata. Ngunit hindi gumagalaw ang labi nito. Ang tinig ay galing sa bawat dingding ng simbahan. Sa bawat basag na bintana. Sa loob ng dibdib ng kapitan mismo. Lumuhod siya muli. "Patawad, Lucia." Bulong niya. Habang ang luha ay umaagos. Ngunit tumawa ang bata. Maikli. Puno ng puot. "Ngayon mo lang ako nakita. Ngayong hindi mo na ako kayang saktan." Biglang bumukas ang malaking pintuan ng simbahan. Pumasok ang malamig na hangin. Kasama ang mga aninong gumagapang sa sahig. Parang usok.
Parang buhay. Pinalibutan nila si Kapitan. At sa huling pagkakataon, narinig niya ang tinig ni Lucia. Mahina ngunit matalim. Ang lahat ng sugat ay may kwento. Ang lahat ng kwento ay may wakas. Sumigaw si Kapitan Ramon. Ngunit sa labas, tahimik ang buong baryo. Walang nakarinig. O baka walang gustong makinig. Kinabukasan, natagpuan na lang si Kapitan Ramon sa loob ng simbahan. Nakahandusay sa paanan ng altar. Ang kanyang mga mata, nakatitig sa kisame. Dilt ngunit wala ng buhay. Ang kanyang bibig, nakabuka, na para bang may gustong isigaw. Ngunit naputol ang hininga bago ito makalabas. Sa kanyang dibdib, may tatlong marka ng kuko. Sariwa, malalim, at sa kanyang noo, may dugo. Nakaguhit ang salitang kasalanan. Nagulantang ang buong baryo. Hindi nila maintindihan. Walang palatandaan ng sapilitang pagpasok. Walang bakas ng tao. Ngunit malinaw ang bakas ng galit. Mula noon, isa-isang tumahimik ang mga dating mapanghusga. Ang mga kapitbahay na noon ay nagbubulungan. Ngayoy hindi na makatingin sa mata ng isa't isa. Dahil bawat gabi, may bumubulong sa kanilang tenga habang natutulog. Naalala mo ba ang ginawa mo sa kanya? Ang bahay ni Aling Pilar ay hindi na muling binuksan. Tinabunan ito ng mga damo. Parang pilit itinatago ng kalikasan ang isang kasalanan ng tao. Ngunit minsan, sa gabi ng walang buwan, kapag tahimik ang lahat, may nakikitang batang babae sa tabing daan. Nakaputi, walang paa, at nakangiti. Hinahanap niya ang mga nanakit. Isa-isa. Walang nakakalimutan. Dahil para sa kanya, ang tunay na hustisya ay hindi natatapos sa kamatayan, kundi sa pagkilala ng lahat, na minsan ay may inosenteng pinatay ng sariling takot at kasinungalingan. Sa susunod na linggo, isa na namang katawan ang natagpuan. Si Aling Maritz, isang dating guro, na minsang nagtapon ng tsinelas kay Lucia sa harap ng klase. Natagpuan siyang nakaupo sa kanyang lumang silya. Nakatuwid ang likod at nakangiti. Ngunit tuyo na ang dugo sa kanyang mga mata. Walang sugat, walang galos. Ngunit sa kanyang kwaderno, may nakasulat na paulit-ulit na pangungusap. Gamit ang sariling dugo. Patawad, Lucia. Nang kumalat ang balita, lalo pang lumalim ang takot sa baryo. Wala nang gustong magsalita ng kahit anong tungkol sa nakaraan. Ang pangalan ni Lucia, bawal banggitin.
Parang bawat pagbigkas ay tumatawag sa kanyang presensya. Ngunit isang gabi, may bata na naglalaro sa may punong mangga. Nag-isa. Nagtatawa. Lumapit ang isang ina. At tinanong ang kanyang anak. "Sino ang kalaro mo?" Ngumiti ang bata. Sabay turo sa tabi niya. "Si At Lucia." Walang tao sa tabi. Ngunit ramdam ng ina ang lamig sa hangin. At ang bigat sa paligid. Tiningnan niya ang anak. At nakita ang tatlong markang pulang guhit sa braso nito. Umiyak siya. Hindi dahil sa galit, kundi sa takot na huli na ang lahat. Dahil ngayon, hindi na lamang ang mga nagkasala ang hinahanap. Pati ang mga inapo nila. Pati ang mga nagbulag-bulagan. Ang paghihiganti ng kinulam na anak ng aswang ay hindi basta nagtatapos. Ito ay nananahan sa bawat bahay. Sa bawat kwento. Sa bawat batang tumatawa sa dilim. Mula noon, lalo pang naging tahimik ang baryo. Walang batang lumalabas pagdilim. Walang matandang nagkukwento ng nakaraan. Ang mga tao, nabuhay sa takot, sa hiya, at sa pagsisisi. Ngunit si Lucia ay hindi na bata. Ang kanyang anyo, unti-unting nagbabago. Mas mahaba ang kanyang buhok. Mas maputla ang kanyang balat. At ang kanyang ngiti ay hindi na inosente. Isang gabi, may bumisita sa baryo. Isang dayuhan. Walang alam sa alamat ni Lucia. Naglakad siya sa kagubatan. Bitbit ang kamera. Naghahanap ng kwentong pambaryo. "May aswang daw dito." Tawa niya habang kinukuhanan ng video ang paligid. Hindi siya pinansin ng mga taga roon. Tahimik lang sila. Tumingin sa lupa. "Bakit kayo natatakot?" Tanong ng dayuhan. "Kwento lang yan." Ngunit kinagabihan, habang siya'y nagpapahinga sa isang lumang kubo, narinig niya ang mga yabag. Maliit. Magaan. Parang paa ng bata. Sumilip siya sa bintana. Wala siyang nakita. Ngunit nang humarap siya sa salamin, may mata na nakatingin sa kanya mula sa likod. Mapula. Nagmamasid. Walang pilik. "Kwento lang ako," sabi ng tinig sa kanyang likuran. Napalingon siya. Ngunit huli na. Kinabukasan, wala na ang dayuhan. Iniwan niya ang kanyang kamera. Bukas. At umiikot pa rin ang video. Sa huling kuha, isang batang babae. Nakasuot ng puti. Nakatayo sa likod niya. Ngumingiti. At bago tuluyang mag-black ang screen, narinig ang boses ng bata. Mahina. Pero malinaw. "Baka ikaw ang susunod."
Mabilis kumalat ang balita. Ang video ng dayuhan ay napanood ng marami. Ngunit ilang oras lang matapos mai-upload, bigla itong naglaho. Parang hindi kailanman umiral. Ngunit ang mga nakapanood, hindi na nakatulog ng maayos. Laging may naririnig sa dilim. Laging may aninong sumusunod. At sa tuwing sisilip sa salamin, parang may matang sumisilip mula sa likod nila. Isa sa mga nanood, si Carla, isang dalagang taga Maynila. Tumawa lang siya sa video. Tinawanan ang kwento ni Lucia. "Ito lang pala ang kinatatakutan nila," sabi niya. "Acting lang." Ngunit kinagabihan, habang nasa banyo siya, napansin niyang bumubukas mag-isa ang gripo. Tumulo ang tubig. Hindi malinaw, kundi pula. Malapot. Bumalik siya sa kwarto. Dinampot ang salamin para mag-makeup. Ngunit sa salamin, ang refleksyon niya ay hindi gumagalaw. Nanatiling nakatitig. Ngunit hindi siya. Hindi siya ang may kontrol. Nang maghubad siya ng hoodie, tatlong marka ng kuko ang nakita niya sa balikat. Bagong hiwa. Nagdudugo. Walang sakit. Ngunit may bigat sa dibdib. Napaatras si Carla. Tumakbo palabas ng bahay. Ngunit pagdating sa pinto, nandoon siya. Si Lucia. Mas matangkad na. Mas maputla. Ang mga mata niya, itim na walang puti. At sa kanyang mga kuko, may bakas ng sariwang dugo. "Hindi ako kwento," sabi niya. "Buhay ako sa takot niyo." Napapikit si Carla. Sumigaw. Ngunit walang nakarinig. At sa katahimikan ng lungsod, may isang pader sa eskinita ang sinulatan sa dugo. "Nakakalimot kayo. Pero ako, hindi." Mula noon, ang mga pader sa lungsod ay tila naging babala. Iba't ibang sulok. May sulat. May guhit ng mga mata. May mga kamay na parang pilit na lumalabas mula sa semento. Ang mga taong walang alam sa kwento ni Lucia, unti-unting nagkakaroon ng koneksyon. Isang guro na minsang nagturo sa baryong iyon, namatay sa loob ng library. May hawak na lumang larawan ng batang babae. Isang doktor na tumanggi noon na gamutin si Lucia, natagpuang walang buhay sa ospital. Ang kanyang mga mata, puno ng luha at takot. Kahit wala na siyang hininga. Isang aktibistang sumulat laban sa paniniwala sa pamahiin, biglang nawala ng boses habang nasa entablado. At habang nakatayo sa harap ng madla, may tumulo mula sa kanyang bibig. Hindi dugo, kundi maitim na likido. Parang alkitran.
At sa kanyang likod, sa mismong backdrop ng entablado, may lumabas na imahe. Isang batang babae. Nakatayo. Walang mukha. Ang kwento ko. Isang boses ang narinig mula sa mga speaker. Ay hindi imbento. Ang sakit ko, totoo. Ang galit ko, buhay. Dito nagsimulang maniwala ang mga tao. Ngunit huli na. Dahil ang galit ni Lucia ay kumalat na. Hindi lang sa baryo. Hindi lang sa mga nagkasala. Kundi sa lahat ng tumawa. Sa lahat ng nanghusga. Sa lahat ng tumalikod sa katotohanan. At ngayong gabi, kung maririnig mo ang yapak ng batang walang kasamang ina, kung mapapansin mong bumukas ang ilaw kahit wala kang kasama, kung makita mong may nakatayo sa sulok ng kwarto mo, huwag mong tignan. Huwag kang lilingon. At higit sa lahat, huwag mong banggitin ang pangalan niya. Dahil ang pagbanggit sa pangalan ni Lucia ay paanyaya. At sa kanya, walang tumatanggi. At sa bawat gabi, kapag ang buwan ay pumapailanlang ng tahimik, naririnig ang mga bulong sa hangin. Mga kwento ni Lucia na muling buhay na buhay. May mga nagsasabing, kung mapapansin mong may malamig na kamay na humawak sa iyong balikat, at may humihiling ng tulong na walang mukha, huwag matakot. Iyon ang kaluluwa ni Lucia. Naglalakbay sa pagitan ng buhay at kamatayan. Naghahanap ng kapayapaan. Ngunit kapayapaang hindi basta-basta na ibibigay. Kapayapaang kailangang makamit sa pamamagitan ng pag-amin at pagharap sa mga maling nagawa. Ang kanyang kwento ay paalaala sa bawat isa na ang takot at kasinungalingan ay nagbubunga ng kadiliman na hindi matatanggi. Kaya't sa bawat pag-ikot ng mundo at sa bawat pag-ikot ng oras, dapat nating tandaan na ang paghihiganti ay hindi lang laban ng isang bata, kundi laban ng puso at kaluluwa ng bawat tao. At hangga't may nagbubukas ng mga sugat ng nakaraan, si Lucia ay mananatili, hindi lamang bilang isang kwento, kundi bilang isang babala. Isang babala na hindi dapat kalimutan. Ngunit sa kabila ng lahat, may pag-asa pa rin. Pag-asa na sa pagdaan ng panahon, mababago ang kwento ni Lucia. Kung ang mga tao ay matutong humarap sa kanilang mga pagkukulang. Kung ang mga sugat ng nakaraan ay aalagaan. At kung ang bawat puso ay magpapatawad. Maaaring ang dilim ay lumiliit. Maaaring ang galit ay humupa. At maaaring ang kaluluwa ni Lucia, sa wakas, ay makatagpo ng kapayapaan.
Ngunit hanggang dumating ang araw na iyon, mag-ingat sa mga gabi, dahil ang paghihiganti ng kinulam na anak ng aswang ay patuloy na naglalakbay sa dilim ng kagubatan, sa mga anino ng mga bahay, at sa puso ng bawat taong nagtatangkang kalimutan ang tunay na kwento. At sa bawat pag-ikot ng hangin sa gabi, naririnig ang mga yapak na tila lumalapit. Dala ang lamig at pangamba. Hindi mo man makita, mararamdaman mo ang kanyang presensya. Isang paalala na ang mga lihim ng nakaraan hindi kailanman mawawala. Kaya kapag naramdaman mong may malamig na humahaplos sa iyong balikat, o may bulong na pumapasok sa iyong tainga, hindi iyon isang panaginip. Siya si Lucia, ang kinulam na anak ng aswang. Naglalakad sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mga patay. Naghihintay ng araw na mabigyan siya ng hustisya. Hanggang sa muli, mag-ingat sa dilim, at huwag kalimutang alalahanin. Ang paghihiganti ni Lucia ay buhay at nagmamasid. Ngunit kahit gaano mo pilitin, minsan, hindi mo maiiwasang marinig ang kanyang pangalan. Isang bulong sa hangin, isang tawa sa dilim, o isang anino sa gilid ng iyong paningin. At kapag nangyari iyon, dumarating siya, hindi bilang isang bata, kundi bilang isang paghihiganti. Dumadalaw sa mga pangarap mo. Lumilitaw sa bawat madilim na sulok. At ang mga mata niyang mapula ay nag-aalab ng init ng galit na hindi kailanman mapapatay. Sabi ng matatanda, kung gusto mong mabuhay, kilalanin mo ang kanyang sakit. Huwag hayaang manalo ang takot. At higit sa lahat, huwag mong hayaang mawala ang iyong puso. Ngunit paano mo haharapin ang isang nilalang na isinumpa ng kanyang sariling dugo, na pinaglaruan ng takot ng iba? At ngayon, hindi na siya bata, kundi isang bagyong walang makakapigil. Ang paghihiganti ng kinulam na anak ng aswang ay hindi basta kwento lang. Ito ay paalaala, isang babala, at isang panalangin para sa mga naiwang nagdurusa, at para sa mga puso na naghahanap ng tunay na katarungan. Sa dilim, sa bawat hininga ng hangin, siya ay naroroon, nakikinig, nagbabantay, at naghihintay. Ngunit tandaan, ang kapayapaan ni Lucia ay hindi basta-basta makakamtan. Ito ay kailangang ipaglaban. Sa bawat pag-amin ng kasalanan, sa bawat pagtanggap ng katotohanan, at sa bawat paghingi ng tawad mula sa puso. Ang mga anino sa gabi ay hindi mawawala.
Ngunit maaari silang maglaho sa liwanag ng katotohanan. At sa dulo ng madilim na landas, maaari pang sumikat ang araw. Hanggang dumating ang araw na iyon, si Lucia ay magpapatuloy sa kanyang paghihiganti. Hindi bilang isang aswang, kundi bilang isang babala at paalala na ang bawat kasinungalingan ay may kapalit na kalupitan. At sa puso ng bawat tao, nasa kamay natin ang kapangyarihan upang baguhin ang kwento. Ngunit habang patuloy ang gabi, may mga nagtatangkang limutin. Nagkukunwaring wala ng kwento si Lucia. Ngunit ang hangin ay patuloy na humahaplos. Parang nagdadala ng mga bulong mula sa malayo. Mga bulong ng mga sugatang puso. Mga lihim na hindi matakpan ng dilim. At kahit gaano pa man kalakas ang sikat ng araw, sa likod ng bawat liwanag, nariyan pa rin ang mga anino. Kaya't ang paghihiganti ni Lucia ay mananatiling buhay hanggang sa mga tao ay magising at harapin ang kanilang nakaraan na may tapang at pag-ibig. Dahil ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa pagtanggap. Ngunit habang naglalakbay tayo sa daan ng buhay, hindi madaling talikuran ang mga sugat ng nakaraan. Minsan, ang mga alaala ay nagiging tanikala na pumipigil sa atin upang magpatawad at maghilom. Si Lucia, bagamat isang simbolo ng paghihiganti, ay nagsisilbing paalala rin na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang magpalaya. Ang bawat gabi na lumilipas ay pagkakataon upang baguhin ang ating kwento. Hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa mga naiwang sugatan, at para sa mga susunod na henerasyon. At sa huli, ang pangalan ni Lucia ay magiging alaala, hindi ng takot, kundi ng pag-asa at pagbabago. At sa huli, ang kwento ni Lucia ay hindi lamang tungkol sa takot. Ito ay kwento ng pagbabago, ng pag-asa, at ng paglilinis ng pusong sugatan. Habang ang gabi ay unti-unting lumalalim, nariyan ang paalala na sa bawat pagdurusa, may pagkakataon para sa paglaya. At kahit ang pinakamadilim na anino ay maaaring magliwanag kapag ang puso ng tao ay nagbukas sa katotohanan. Kaya't tandaan, hindi kailanman huli ang lahat. Ang paghihiganti ay maaaring maging paghilom. At ang kwento ni Lucia ay magpapatuloy hanggang sa bawat isa ay matutong magpatawad at magmahal muli. Sa paglipas ng panahon, ang baryo ay unti-unting nagbago. Ang mga tao natutong magpatawad at maghilom.
Ang mga sugat ng nakaraan, hindi na naging tanikala, kundi naging tulay patungo sa pagkakaisa at pag-unawa. Si Lucia, hindi na lamang isang kwento ng paghihiganti, kundi naging simbolo ng pagbabago at pag-asa sa bawat pusong naghahanap ng kapayapaan. At kahit na sa madilim na gabi, kapag ang hangin ay malamig pa rin, alam ng lahat na ang kwento ni Lucia ay patuloy na nagbibigay liwanag sa kabila ng dilim. At sa huling pag-ikot ng araw, ang kwento ni Lucia ay naging alaala. Isang paalaala sa bawat puso na kahit gaano kalalim ang sugat, may lakas tayong bumangon at maghilom. Ang mga anino ng nakaraan, unti-unting napalitan ng liwanag ng pag-asa. At sa bawat haplos ng hangin, naririnig pa rin ang kanyang tinig. Hindi na bilang paghihiganti, kundi bilang isang paanyaya. Magpatawad, magmahal, at muling magsimula. Dahil sa dulo ng dilim, palaging may liwanag na naghihintay.